Siyam na araw. Ito ang panahon kung kailan tinatahak ng kaluluwa ang isang landas na hindi maipaliwanag ng pangkaraniwang lohika, isang misteryosong pagitan kung saan humihiwalay ang kamalayan sa materyal na mundo at nagsisimula ang paglipat nito sa ibang realidad. Ngunit ano nga ba talaga ang nangyayari sa panahong ito? Ang kamatayan ba ay isang iglap lamang o isang proseso? Mula pa noong sinaunang panahon, iba't ibang espiritual na tradisyon, mga ulat ng malapit sa kamatayang karanasan, at mga pag-aaral tungkol sa kamalayan ang nagpapahiwatig ng isang kababalaghang lampas sa kaya ng ating mga pandama. Ito kaya ang sandali kung kailan muling binabalikan ng kaluluwa ang kanyang kasaysayan, nadidiskubre ang mga nakatagong katotohanan, o natutuklasan ang tunay na kalikasan ng pag-iral. Sa mga unang sandali matapos ang huling paghinga, may mga nagsasabi ng isang mas malawak na persepsyon, parang nagiging isang tuloy-tuloy na daloy ng kamalayan ang lahat ng alaala at emosyon. May ilan ding naglalarawan ng pakiramdam na parabang pinapanood nila ang sarili nilang buhay mula sa labas, nang walang anumang filter, parang isang salamin na nagpapakita ng lahat ng kanilang pinagdaanan. Ngunit ito ay simula pa lamang. Sa iba't ibang kultura at pag-aaral tungkol sa isipan at realidad, pinaniniwalaan na dumadaan ang kaluluwa sa partikular na mga yugto sa loob ng siyam na araw na ito. Mula sa unang pagkakapit sa pisikal na mundo hanggang sa tuluyang pagkawala ng sarili, ang transisyon ay tila isang natural na proseso, isang ritual na nagbubukas ng pinto patungo sa panibagong anyo ng pag-iral. Paano kung sa halip na kawalan, ang kamatayan ay isang pagpapalawak? Ipinahayag ni Jacobo Grinberg na ang realidad ay hindi isang nakapirming bagay, kundi isang proyeksyon ng kamalayan na hinuhubog ng ating persepsyon. Kung totoo ito, ano ang nangyayari kapag napalaya tayo sa mga limitasyon ng katawan? Ang unang siyam na araw kaya ay isang panahon ng pagsasanay upang makibagay sa bagong estruktura ng pag-iral. Natutuklasan kaya ng kaluluwa na ang buhay na alam natin ay isa lamang bahagi ng mas malawak na katotohanan? Nagkakaiba-iba man ang mga paglalarawan sa panahong ito, may isang bagay na tila tiyak, ang kamatayan ay hindi isang ganap na katapusan, kundi isang transisyon. At ang pag-unawa sa prosesong ito ay maaaring magbago sa ating pananaw sa buhay. Sapagkat kung nagpapatuloy ang kamalayan, hindi ba't mas mahalaga ang tanong kung ano ang ating nililikha sa kasalukuyan kaysa sa kung ano ang naghihintay sa kabila? Sa sandaling humiwalay ang kaluluwa sa katawan, isang mahalagang yugto ang nagaganap, ang pagkaunawa sa sariling kamatayan. Hindi lahat ng kaluluwa ay agad na natatanggap na iniwan na nila ang pisikal na anyo. Madalas, ang unang epekto ay isang pakiramdam ng hindi pagkakaugnay na para bang huminto ang oras. May ilang espiritual na tradisyon na nagsasabi ng isang manipis na belo sa pagitan ng mga mundo, isang ulap kung saan ang kaluluwa, na may dalang mga natitirang piraso ng kanyang pisikal na pagkatao, ay sinusubukang maunawaan ang nangyari. Sa unang tatlong araw, ang enerhiya ng kaluluwa ay nananatiling malapit sa mundong iniwan nito.
May mga ulat na nagsasabing naglalakbay ito sa mga pamilyar na lugar at sa piling ng mga mahal sa buhay, pinagmamasdan sila ng hindi nakikita. Maraming paglalarawan ng isang pakiramdam ng gaan, ngunit may kasamang matinding pagkabigla sa pagkaunawang wala na silang kakayahang makipag-ugnayan sa material na mundo. Sa yugtong ito, sinasabing naririnig ng kaluluwa ang mga panalangin at nararamdaman ang kalungkutan ng mga naiwan. Ang pagmamahal na natanggap niya sa kanyang buhay ay patuloy na tumatago sa kanya, at ang enerhiya ng emosyon sa paligid ay may malalim na epekto sa kanyang kalagayan. Mula sa ikaapat hanggang sa ika-anim na araw, lumalakas ang puwersang humahatak sa kaluluwa palayo sa mundo. Kung sa unang mga sandali ay nananatili pa itong nakakapit sa dating buhay, ngayon ay mas malinaw na ang panawagan upang magpatuloy. Ayon sa mga ulat ng malapit sa kamatayang karanasan, mayroong isang itawag, isang presensyang tila gumagabay sa kaluluwa patungo sa susunod na antas ng pag-iral. Sa ilang espiritual na tradisyon, ito ang panahon kung kailan lumilitaw ang mga nilalang ng liwanag. Hindi kinakailangang relihiyoso ang mga ito, ngunit sila ay mga gabay na tumutulong sa kaluluwa upang maunawaan ang mas mataas na katotohanan at alisin ang mga ilusyon ng pisikal na mundo. Sa pagitan ng ika-anim at ikasyam na araw, nagaganap ang pinakamalalim na transformasyon. Ang kaluluwa, na ngayoy malayo na sa bigat ng materialidad, ay nagsisimulang makita na ang realidad na kinasanayan niya ay isang bahagi lamang ng isang mas malawak na kabuuan. Ang konsepto ng oras ay lumalabo at ang kamalayan ay lumalawak sa mga dimensyong dating hindi maabot. Ito ang yugto kung saan maraming espiritual na paniniwala ang nagsasalita tungkol sa isang kipintuan o daan. Depende sa antas ng kamalayan ng kaluluwa, ang paglalakbay na ito ay maaaring maging payapa o puno ng kaguluhan. Ang ating mga pinaniniwalaan, ang ating mga takot, at ang ating pag-unawa sa sarili, lahat ng ito ay may papel sa magiging karanasan natin matapos ang kamatayan. Ngunit posible bang maunawaan ang paglalakbay na ito sa isang mas malalim na antas? Ipinag-alay ni Jacobo Grinberg ang kanyang buhay sa pag-aaral ng kamalayan at sa paghahanap ng mga sagot sa tanong kung ano ang nasa kabila ng tinatawag nating realidad. Para sa kanya, ang isipan ay hindi isang produkto lamang ng utak, kundi isang larangan ng enerhiya na konektado sa isang mas malawak na estruktura ng universo. Tinawag niya itong teoryang sintergika, isang rebolusyonaryong pananaw na nagsasaad na ang mundo, gaya ng ating nakikita, ay isang proyeksyon ng ating kamalayan. Kung gayon, ano ang naghihintay sa ating lahat kapag huminto na ang ating mga katawan? Siguro, ang tunay na tanong ay hindi kung ano ang nasa kabila, kundi paano natin naimpluwensyahan ang realidad sa pamamagitan ng ating sariling kamalayan dito at ngayon. Ang siyam na araw ay isang panahon kung saan ang kaluluwa ay dumadaan sa isang landas na lampas sa karaniwang lohika, isang misteryosong agwat kung saan ang kamalayan ay humihiwalay mula sa materya at nagsisimula ng paglipat patungo sa ibang realidad. Ngunit ano nga ba ang nangyayari sa panahong ito?
Ang kamatayan ba ay isang sandali o isang proseso? Mula pa noong sinaunang panahon, ang mga espiritual na tradisyon, mga ulat ng mga karanasan ng malapit na kamatayan, at mga pag-aaral tungkol sa kamalayan ay nagpapakita ng isang fenomeno na lampas sa abot ng ating mga pandama. Ito ba ang pagkakataon kung saan ang kaluluwa ay nire-review ang kanyang kasaysayan, natutuklasan ang mga nakatagong katotohanan, o natutuklasan ang tunay na kalikasan ng pag-iral? Sa mga unang sandali pagkatapos ng huling hininga, may mga naglalarawan ng isang pinalawak na pag-unawa, na para bang ang lahat ng alaala at emosyon ay nagiging isang tuloy-tuloy na daloy ng kamalayan. Ipinapahayag ni Jacobo Grinberg na ang kikaranasan ay isang kabuuang sumasaklaw, pati na ang kamalayan. Ipinapakita nito na ang ating mga emosyon, alaala, at pandama ay magkakaugnay at bumubuo sa ating kabuuang karanasan. Ngunit ito ay simula pa lamang. Sa iba't ibang kultura at sa mga pag-aaral tungkol sa isipan at realidad, pinaniniwalaan na ang kaluluwa ay dumadaan sa mga partikular na yugto sa loob ng siyam na araw. Mula sa unang pagkakabit sa pisikal na mundo hanggang sa paglusaw ng ego, ang paglipat ay tila sumusunod sa isang natural na proseso, halos isang ritual ng paglipat patungo sa ibang anyo ng pag-iral. At paano kung, sa halip na isang kawalan, ang kamatayan ay isang pagpapalawak? Ipinagpapalagay ni Grinberg sa kanyang teoryang sintrigika na ang realidad ay hindi isang nakapirming pisikal na espasyo, kundi isang larangan ng impormasyon na hinuhubog ng ating kamalayan. Kung ito ay totoo, ano ang nangyayari kapag tayo ay pinalaya mula sa mga limitasyon ng katawan? Ang mga unang siyam na araw ba ay isang yugto ng pag-aangkop sa isang bagong estruktura ng pag-iral? Nadidiskubre ba ng kaluluwa na ang buhay ay isang maliit na bahagi lamang ng isang mas malaking kabuuan? Ang mga paglalarawan tungkol sa panahong ito ay nag-iiba, ngunit may isang bagay na pareho: ang kamatayan ay hindi ang ganap na katapusan, kundi isang paglipat. At ang pag-unawa sa prosesong ito ay maaaring ganap na magbago ng ating pananaw sa buhay. Dahil kung ang kamalayan ay nagpapatuloy, ang pinakamahalagang tanong ay hindi kung ano ang susunod, kundi kung ano ang ating binubuo ngayon. Sa sandaling ang kaluluwa ay humiwalay mula sa katawan, isang mahalagang pangyayari ang nagaganap, ang pag-unawa sa kamatayan. Hindi lahat ng kaluluwa ay agad na tinatanggap na sila ay umalis na sa pisikal na pag-iral. Madalas, ang unang reaksyon ay isang pakiramdam ng pagkalito, na para bang ang oras ay tumigil. Ipinapahayag ni Grinberg na ang ating kamalayan ay nagmumula sa isang batayang antas ng estruktura ng espasyo, at ang utak ay may kakayahang baguhin ang estrukturang ito sa pamamagitan ng paglikha at pagpapalawak ng mga larangan ng neuron. Ito ay nagpapahiwatig na ang ating kamalayan ay patuloy na aktibo, kahit na wala na ang katawan, at patuloy na nagpoproseso ng impormasyon sa isang mas mataas na antas.
Sa kabuuan, ang siyam na araw pagkatapos ng kamatayan ay isang mahalagang yugto ng transisyon, kung saan ang kaluluwa ay naglalakbay mula sa pisikal na mundo patungo sa isang mas mataas na antas ng kamalayan at pag-iral. Ang pag-unawa sa prosesong ito ay nagbibigay sa atin ng mas malalim na pananaw sa ating sariling pag-iral at sa likas na katangian ng kamalayan. Kung ang buhay ay isang paghahanda para sa malaking paglalakbay na ito, ano ang iyong binubuo sa iyong sarili ngayon? Kung ang kamatayan ay hindi isang katapusan, kundi isang paggising, handa ba tayong buksan ang ating mga mata kapag dumating ang sandaling iyon? Ang kamatayan ba ay isang pagtatapos o isang pagpapalawak? Sa loob ng mga siglo, ang mga relihiyon, pilosopiya, at espiritual na tradisyon ay nagsikap na lutasin ang misteryong ito. Ngunit paano kung ang sagot ay nasa estruktura ng ating sariling kamalayan? Para kay Jacobo Grinberg, ang realidad ay isang produkto ng interaksyon sa pagitan ng T-lattice at ng T-larangan ng neuron, at ang iba't ibang antas ng realidad ay naugnay sa mga katangian ng interaksyong ito. Ipinapakita nito na ang ating kamalayan ay may kakayahang lumikha at magbago ng ating realidad, at sa pamamagitan ng pag-unawa sa prosesong ito, maaari nating baguhin ang ating pananaw sa buhay at sa kamatayan. Sa mga unang siyam na araw pagkatapos ng kamatayan. Ngunit kung ang kamalayan ay lumalawak, saan ito pupunta? Ang sagot ay nakasalalay sa iyong panloob na panginginig. Kung ang isipan ay gumagana ayon sa mga pattern ng takot, pagkakabit, at ilusyon, maaaring makaranas ng paglaban sa pagpapatuloy na lumilikha ng mga subjetibong realidad batay sa sariling mga paniniwala. Ngunit kung ito ay nakaalin sa pag-unawa at integrasyon, ang paglipat ay nangyayari ng mas magaan. Ang huling yugto ng prosesong ito ay ang paglusaw ng personal na pagkakakilanlan. Habang nabubuhay, bumubuo tayo ng isang kwento tungkol sa kung sino tayo, isang pangalan, isang kasaysayan, isang hanay ng mga alaala. Ngunit paano kung ang lahat ng ito ay isang panlabas na patong lamang ng kamalayan? Para kay Jacobo Grinberg, ang tinatawag nating di ako ay isang pagbuo ng pagtingin sa loob ng isang walang katapusang larangan. Kaya, sa mga huling araw ng paglipat na ito, maaaring sa wakas mapansin ng kaluluwa ang tunay nitong kalikasan, hindi isang nakahiwalay na individual, kundi isang kamalayan na isinama sa kabuuan. Ang sandaling ito ay inilarawan sa iba't ibang paraan sa iba't ibang espiritual na tradisyon. Ang ilan ay tinatawag itong ipagpapaliwanag, ang iba naman ay paglipat sa ibang dimensyon. Ngunit sa kakanyahan, ito ay ang pagkakaroon ng pagkaunawa na ang paghihiwalay ng ti ako at ng universo ay hindi talaga umiiral. Ang kamatayan, kung gayon, ay hindi na isang misteryo, kundi isang pagpapahayag. Dito, ang kamalayan ay tuluyan ng bumabitiw sa mga huling ugnayan sa mundong pisikal at lumilipat sa isang ganap na bagong estado ng pag-iral.
Ngunit saan eksakto? Kung ang realidad ay isang walang katapusang larangan ng mga posibilidad, marahil ang sagot ay nasa kalidad ng kamalayang ating pinapalago sa buhay. Kung ang mga unang siyam na araw ay isang proseso ng pagpapalawak ng pagtingin, kung gayon ang tunay na tanong ay hindi kung ano ang mangyayari pagkatapos ng kamatayan, kundi kung ano ang ating nililikha ngayon. Kung ang isipan ang humuhubog ng realidad, tulad ng ipinanukala ni Grinberg, ang bawat pag-iisip, bawat emosyon, at bawat desisyon na ginagawa natin ay may direktang epekto sa karanasan na ating mararanasan pagkatapos ng paglipat. Ibig sabihin, ang kamatayan ay hindi isang ganap na wakas, kundi isang salamin ng kamalayan. Kung nabuhay tayo na nakakulong sa takot at ilusyon, magiging magulo ang paglipat. Ngunit kung pinapalago natin ang pagtingin sa kabuuan, ang pagdaan ay nagiging isang paggising. Ano ang ating binubuo sa loob ng ating sarili habang tayo ay buhay? Kung ang kamalayan ay nagpapatuloy pagkatapos ng kamatayan, marahil ang pinakamahalagang tanong ay hindi saan tayo pupunta, kundi sino tayo nagiging. Ang kamatayan ba ay isang ganap na fenomeno o isang proseso ng paglipat? Sa loob ng mga siglo, tinignan ng sangkatauhan ang katapusan ng buhay bilang isang misteryo na hindi malalampasan. Ngunit, para kay Jacobo Grinberg, ang kamalayan ay hindi limitado sa pisikal na katawan, ito ay bahagi ng isang mas malawak na estruktura, isang dinamikong impormasyong larangan na lumalampas sa mga hadlang ng oras at espasyo. Kung ito ay totoo, kung gayon ang tinatawag nating kamatayan ay walang iba kundi isang pagbabago ng pananaw, isang pagpapalawak ng kamalayan sa kabila ng mga limitasyon ng materya. Sa sandaling huminto ang puso, may isang hindi pangkaraniwang nangyayari. Ang isipan, na dati nakatanim sa sensoryal na mundo, ay nagsisimulang maglayo sa mga tanikala ng pisikal na realidad. Gayunpaman, hindi nangyayari ito ng biglaan. Sa mga unang sandali pagkatapos ng kamatayan, ang kamalayan ay maaaring makaranas ng isang estado ng kalituhan, parang lumulutang sa pagitan ng mga dimensyon. Ito ang punto kung saan maraming ulat ang nagsasabing may nararamdamang gaan, ang pakiramdam na tinitingnan ang sarili mula sa labas ng katawan. Ngunit kung ang kamatayan ay hindi isang ganap na wakas, saan papunta ang kamalayan? Ayon kay Grinberg, ang isipan ay hindi lamang nag-interpret ng realidad, kundi ito rin ang bumubuo nito. Kaya, sa paglayo mula sa pisikal na estruktura, ang kaluluwa ay hindi nawawala, patuloy itong nagpo-project ng isang perseptual na larangan batay sa mga paniniwala, emosyon, at mga karanasang naipon. Sa sandaling ito, maraming espiritual na tradisyon ang nagsasalaysay ng pagpresensya ng mga ilaw, mga nilalang, o mga daan patungo sa ibang realidad. Ang unang kontak na ito sa ikabilang panig ay maaaring maging kasing katahimikan o kasing kaguluhan, depende sa panloob na estado ng tao. Kung sa buhay, ang isipan ay nakatali sa takot, pagkakabit, o pagtanggi ng pagpapatuloy ng pag-iral, ang paglipat ay maaaring malito at magulo.
Ngunit kung ang kamalayan ay nagpahayag ng isang pinalawak na pananaw ng realidad, ang proseso ay maaaring maging magaan at natural. Lahat ay nakasalalay sa mental na estruktura na binuo sa buong buhay. Kung ang realidad ay isang impormasyong larangan na hinuhubog ng pananaw, kung gayon ang kamatayan ay hindi isang pagkakaputol, kundi isang pagsasaayos. At sa mga unang siyam na araw, ang pag-reconfigure ay nangyayari sa mga yugto. Ngunit ano ang mga yugtong ito? Paano ang kaluluwa ay umaangkop sa bagong anyo ng pag-iral? Ang paglalakbay na nagsisimula pagkatapos ng kamatayan ay isang malalim na pagsisid sa esensya ng kamalayan at bawat araw, may mga bagong layer ng realidad na sumisiwalat. Kapag tumigil na ang pisikal na katawan sa paggana nito, ang kamalayan ay pumapasok sa isang pansamantalang estado. Para sa mga hindi handa sa pagbabagong ito, maaaring magkaroon ng kalituhan na parang nagising mula sa isang panaginip at hindi alam kung nasaan. Si Jacobo Grinberg, sa kanyang teoryang sintergika, ay nagmungkahi na ang isip ay gumagana sa loob ng isang sinerhetikong larangan kung saan ang persepsyon ay bumubuo ng karanasan. Ipinapahiwatig nito na kapag nawala ang materyal na ugnayan, ang kamalayan ay maaaring manatiling nakakapit sa mga huling alaala ng pisikal na mundo. Maraming ulat ng mga karanasan ng malapit na kamatayan ang nagpapakita na ang kaluluwa, sa mga unang sandali, ay nakakaramdam pa rin ng koneksyon sa mundong materyal. Nakikita nila ang kanilang sariling katawan, naririnig ang mga pag-uusap ng mga nakapaligid, at minsang sinusubukang makipag-ugnayan nang hindi namamalayan na sila ay wala na sa pisikal na dimensyon. Ang panahong ito ay mahalaga dahil dito nagaganap ang unang malaking desisyon, ang tumanggi at manatili sa materya, o tanggapin at payagan ang paglipat. Kung malalakas ang mga emosyonal na pagkakabit, ang kamalayan ay maaaring manatili sa isang estado ng suspensyon, sinusubukang muling buhayin ang kilalang realidad. Ito ang dahilan kung bakit binibigyang diin ng ilang tradisyon ang kahalagahan ng mga panalangin at ritual sa unang tatlong araw. Nagsisilbi itong gabay upang matulungan ang kaluluwa na maunawaan ang bago nitong kalagayan. Kung ang yumao ay may buhay na nakatuon sa paghahanap ng katotohanan at sariling pag-unawa, ang paglipat ay karaniwang mas magaan dahil ang isip ay nauunawaan na ang pag-iral ay hindi lamang limitado sa pisikal na katawan. Habang lumilipas ang mga araw, ang pagtanggi ay nagsisimulang matunaw. Ang kamalayan, na dati nag-aalangan sa pagitan ng pisikal na realidad at ng hindi kilala, ay ngayon ay nakadarama ng presensya ng isang mas mataas na enerhiya. Ipinapakita ng ilang ulat ang isang espiritual na pagtanggap, kung saan ang mga pamilyar na entidad o gabay ay lumilitaw upang tulungan ang kaluluwa sa kanyang paglalakbay. Ang unang tatlong araw pagkatapos ng kamatayan ay kumakatawan sa isang mahalagang yugto sa postmortal na paglalakbay. Dito nagsisimula ang kaluluwa na tanggapin ang bagong realidad nito, ngunit ano ang susunod? Kung ang kamalayan ay hindi na nakakabit sa oras at espasyo, ano ang susunod na hakbang?
Sa mas mataas na antas ng pag-aangkop sa pagkawala ng pisikal na katawan, ang persepsyon ay lumalawak. Si Jacobo Grinberg ay nagmungkahi na ang kamalayan ay hindi lamang nagpoproseso ng realidad, kundi binubuo ito mula sa mga impormasyong na-access nito. Sa ganitong paraan, ang kaluluwa ay nakakaranas ng isang mas malawak na larangan ng mga posibilidad. Dito nangyayari ang tinatawag na review ng buhay. Hindi tulad ng tradisyonal na paghusga, ang karanasang ito ay may layuning magturo. Ang kamalayan ay nire-review ang mga pinakamahalagang sandali ng kanyang pag-iral, ngunit ngayon mula sa isang pinalawak na pananaw. Wala nang hadlang ng ego, ang tao ay nararamdaman ang mga emosyon na dulot ng kanyang mga aksyon sa iba, nauunawaan ang kanyang mga desisyon, at nakikita ang koneksyon ng lahat ng karanasan. Ang teoryang sintrigika ni Jacobo Grinberg ay nag-aalok ng isang malalim na pag-unawa sa ugnayan ng isip, materya, at kamalayan. Ipinapakita nito na ang realidad ay hindi isang static na entidad, kundi isang dynamic na konstruksyon na patuloy na binubuo at binabago ng ating mga karanasan at persepsyon. Ang kamalayan, sa kanyang pinakapayak na anyo, ay isang tuloy-tuloy na proseso ng interaksyon sa isang mas malawak na universo ng enerhiya at impormasyon. Kung sa buhay ay may takot, pagkakasala, o sama ng loob, maaaring lumitaw ang mga damdaming ito sa sandaling ito. Ngunit sa halip na isang hatol, ito ay isang proseso ng paglilinis. Ang isipan ay pinalalaya mula sa mga emosyonal na bigat na naipon at nagsisimula ng makita na ang tunay na pagkakakilanlan nito ay hindi nasa naratibo na nilikha nito, kundi sa kamalayan na laging naroroon. Ang panahong ito ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng ginhawa o pagharap sa sarili, depende sa antas ng pag-unawa ng kaluluwa. Kung ang tao ay nabuhay sa pagtanggi sa patuloy na pag-iral, maaaring tumanggi siya sa pagpapalawak ng kamalayan. Ngunit kung siya ay nagkaroon ng bukas na pananaw patungkol sa buhay na lampas sa materya, ang paglipat ay magiging isang malalim na karanasan ng paglaya. Ano ang natitira para sa kaluluwa pagkatapos ng review na ito? Kung ang pagkakakilanlan batay sa materya ay nagsimulang maglaho, ano ang nagiging kamalayan? Ang sagot ay nasa huling yugto ng paglalakbay na ito. Sa mga huling araw ng prosesong ito, ang personal na pagkakakilanlan ay ganap na nawawala. Ang dati isang ki-ako na hiwalay ay ngayon nagiging isa sa isang mas malawak na kamalayan. Ipinapahiwatig ni Grinberg na ang individual na isipan ay isang bahagi lamang ng walang katapusang katalinuhan, at kapag tayo ay bumitaw sa mga ilusyon ng ego, naa-access natin ang kabuuan ng pag-iral. Ito ang sandali kung kailan nararanasan ng kaluluwa ang tinatawag ng maraming tradisyon na pagbabalik sa pinagmulan.
Ang persepsyon ng oras ay nawawala, ang pagkakahiwalay ng T ako at T ang iba ay tumitigil, at ang lahat ay nagiging isang tuloy-tuloy na daloy ng kamalayan. Tapos na ang paglipat. Ngunit hindi ito ang katapusan ng paglalakbay, ito ang simula ng isang mas malaking bagay. Kung ang realidad ay isang walang katapusang larangan ng mga posibilidad, ang kamatayan ay hindi isang wakas, kundi isang pagbukas sa mga bagong anyo ng pag-iral. Kung ang kamalayan ang humuhubog sa realidad, ibig sabihin ang lahat ng ating nararanasan ngayon ay nakakaapekto sa karanasang mararanasan natin pagkatapos ng kamatayan. Ipinapakita nito na ang paghahanda para sa paglipat ay hindi lamang tungkol sa pag-iisip kung ano ang darating, kundi sa pagbabago ng paraan kung paano natin isinasabuhay ang kasalukuyan. Ano ang ating binubuo sa loob ng ating mga sarili? Kung ang buhay ay isang salamin ng kamalayan, ang tunay na tanong ay hindi ano ang mangyayari pagkatapos ng kamatayan, kundi sino tayo nagiging habang tayo ay buhay. Ang kamatayan ay hindi ang katapusan, kundi isang paggising. Sa loob ng siyam na araw, ang kaluluwa ay dumadaan sa isang proseso ng paglipat na nagbubukas ng tunay na kalikasan ng kamalayan. Mula sa unang pagkabigla hanggang sa ganap na pagpapalawak, ang bawat yugto ay nagtuturo sa atin na ang realidad na ating nakikilala ay isang bahagi lamang ng mas malaking bagay. Kung ang lahat ng ating nararanasan ngayon ay umaabot sa walang hanggan, kung gayon ang bawat desisyon, bawat pag-iisip, at bawat emosyon ay humuhubog hindi lamang sa ating karanasan sa lupa, kundi pati na rin sa ating paglalakbay lampas dito. Ibig sabihin nito na ang buhay ay hindi dapat sayangin sa takot o sa mga panandaliang ilusyon. Kung, sa huli, nagiging tayo ang ating pinapalago sa loob ng ating mga sarili, ano ang legasang nais nating dalhin? Ang pinakamalaking pahayag ay hindi nasa kamatayan mismo, kundi sa paraan kung paano tayo tinuturuan nitong mabuhay ng may higit na kamalayan, layunin, at koneksyon sa mga bagay na talagang mahalaga. Ano ang iyong binubuo sa loob ng iyong sarili ngayon? Ano ang mananatili kapag ang lahat ng material ay nawala? Walang tunay na paghihiwalay sa buhay at kamatayan, kundi mga magkaibang antas ng persepsyon. At kung ang kamalayan ay walang hanggan, bawat sandali ay isang pagkakataon ng pagpapalawak. Maaari kang pumili na mabuhay na nakakulong sa mga limitasyon ng pandama, o maaari mong gisingin ang iyong sarili ngayon sa katotohanan na ang iyong pag-iral ay may mas malaking kahulugan kaysa sa iyong iniisip. Kung ang video na ito ay nagbigay sa iyo ng bagong perspektiba, ibahagi ang iyong mga pagninilay sa mga komento. Ano pa ang nagmarka sa iyo sa prosesong ito? Paano mo nakikita ang pagpapatuloy ng buhay? Ang iyong pananaw ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba at magpaliwanag pa ng mahalagang diskusyong ito. At kung nais mong magpatuloy sa pag-explore ng mga temang tulad nito, mag-subscribe sa channel at i-activate ang mga notification.
Dito, bawat video ay isang paanyaya na palawakin ang iyong persepsyon at kumonekta sa mga bagay na talagang mahalaga. I-like ang video na ito, i-share, at maging bahagi ng paglalakbay na ito ng mga pagtuklas. Magkita-kita tayo sa susunod.